So hello mga ka-pigeon, welcome back to my channel. And for today's eh, ano na ngayon? Gabi na. So for tonight's video ay may gagawin tayong challenge. Ayan, isa sa mga kasamahan ko dito sa bahay ay siya yung pagme-make upin ko. And dahil may pasok kasi ako ngayon, so tingnan natin kung gaganda ba ako sa mga kamay niya. But before anything else, ako muna yung magpa-foundation. Siya na lang yung ano pa sa ibang gagawin. Pero sa foundation, ako na lang muna. Lak, dami ko ng tagyawat ah. So, ayan. Gamit kong foundation is Everbilena All Day BB Cream. So, magpa-foundation lang tayo guys kasi siya na yung gagawa sa ibang ano, ibang portion. Dahil wala akong siyang pasok. So, dalawa lang kami may pasok. Yung isa naliligo pa. Ewan ko, nagliligo ba yan? Or parang may ginagawang iba eh.
Lolo.
Parang nag-ano yata.
Pinakakita.
Naghugas coffee. So, magpa-foundation lang tayo. 9 pa naman yung salang ko. The time is, ano pa naman, 6, but 5 minutes to 7. And 1 hour lang naman yung biyahe. So, kaya pa. 1 hour kung angkas. Mag-angkas lang ako ngayon kasi ako lang mag-isa. So, pag dalawa kami, kailangan mag-i-enjoy. In fairness ha, puti na ng mukha ko because of the sabon na ginagamit namin. Very effective. Gusto nyo malaman guys, PM me. Nagbebenta din po kami nun. O, lahat na po ng racket, gagawin na namin kasi para may pang ano kami. Bayad sa renta. Day, tapos na, Day!
Ay, bakit, Day?
Tapos na. Ayan, Day.
Asan siya Day?
Yan. Ayan na siya.
Ay, hello po.
So siya yung magme-makeup sa akin.
Try.
Titingnan natin kung maganda.
Try ko lang po kung mapaganda ko po siya ng maayos.
Kung mapaganda ako, may bayad. Pero pag wala,
Suntok.
sampal.
Nag-powder ka na?
Hindi pa.
Yun yung powder mo.
Pangit powder ko nga. Tag 20 lang yun eh.
Bibili ako sa ano, Trinoma.
Ay, samahan kita.
Sige. Magano tayo doon? Mag-vlog tayo. Tapos ikaw mamili itong mga make-up ko.
Oo.
Pero takot ako sa Trinoma, mamahalin eh. Doon lang tayo sa SM.
Watson.
Ha?
Sa Watson. Mas maganda sa Watson. Sa naman kasi stall-stall sila eh.
Ah, talaga. So siya pala si Bekla, ang kalokalike ni Tekla sa It's Showtime. Ewan ko kung walang make-up, kalokalike mo ba talaga? Ayan, nagpapabalsamar na po ako. Ang term kasi sa amin sa probinsya, balsamar, pag nagpapa-make up. So tingnan natin later guys kung gaganda ba ako ha. So ayan guys, nagkikilay na po siya. Anong ginagamit niyang pangkilay is, ano to?
Anong pangalan? Sa
Ano siya, ito, para siyang clay.
Brown wax siya eh. Yung fluff. Nakalagay fluff.
Yan talaga yung ginagamit sa mga ano, nag-uumpisa, ay yung mga professional makeup artist. Hindi na sila gumagamit ng pencil.
Okay na yan?
Huwag mo na masyadong magandahan. Hindi naman tayo mabibenta eh. So, ayan na nga guys. Tapos na yung kilay natin and look at the result. Diba? Parang wala lang siya. Parang normal lang na kilay. Hindi siya yung exage na para ka ng ano, drag queen. Sweet girl lang. Ayan. O, pak! Tapos, ano lang, brown na ano, na...
Na.
And meron na rin tayong eyeshadow na pink.
Pikit dahil.
Kasi gusto ko lang, sweet girl lang ako. O, di ba?
Ganda ng lola niyo, di ba?
Pilik.
Yung ano.
May pilik, ay wala ka palang pilik mata.
Ano ra ako?
Turn around, every now and then and every now and then. You got me.
Ano mo, te?
So, eto na siya, guys. Oh, look at my eyeshadow.
Ba't wala akong pang-blush?
Ay, madamo siya sa blush on niya, oh.
Ito, oh.
Hindi, yung ano, yung brown. Contour. Ay, oh. Fuck! <coughs>
Parang makakabayad ako nito kasi parang gumanda ako.
Gumanda naman siya.
Yun ang usapan, di ba? Pag gumanda, may bayad.
Isa taas.
Pero pag hindi, wala. Magaling nga siya bakla, no?
Mamaya lang siya, di ba?
Pangit lang siya, no?
Krem.
Pero may talent.
Mm.
Ay, puta ka.
Tingin. Ay, oh, ganda.
Ay, puki, puki na.
So, ayun guys, ang aking favorite talaga is yung nose line. Dahil dito nakikita na habang may brown na eyeshadow, may nose.
May nose lang. May nose. <laughs>
Bakit ka gagasto? Napakalaki-laki.
Kung kaya naman.
Halaga. Kung kaya namang lagyan lang ng brown ang gilid. Diba?
Ah, may mga pangalan pala yung ano niya. Ganito. Kasi nagkakapalit-palit.
Alin yung...
Ay, oh. Ano sabi? Nako. Sinong gawa to? Na. May ina pa, mapagastos na ko kay Beklan ko.
Kaya yan siya, pag may racket siya. Sama niya ako kasi taga-makeup niya po. Kapag inang yan.
Sarap yung ganun, no? Pero pinagbawalan na ako ng ENT ko nito. Ginagawa ko pa rin.
Sarap kaya.
Kaya, babalik ako doon magpapalinis.
Mm.
Kasi nabingi ako noong December, di ba?
Ako na doon na ako mag lipstick.
Oo.
<laughs> Oh my God. So, guys, this is it. My God, oh. Kung gaano ka-chararat yung makeup artist. Tingnan mo yung gawa, di ba? Dali lang yung ilaw kasi. Ayan, oh.
Wara-wara lang.
Pink-pink lang. Parang isda sa bato.
<laughs> Kagabi nga gusto kong ayusin yung eyeshadow mo eh kasi pink lang talaga napaka-pale.
Diba? So, yan si Tekla. Ayan. So, sa mga gustong magpa-makeup, malapit lang po kami dito sa Visayas Avenue. Tandang Sora, Cubao.
Magdala po kayo ng sarili ninyong gamit na foundation.
So, kung may, ano, may prom, special occasion.
Oh, prom, oh, ikakasal kayo. Ay, nako guys. Sulit. Tsaka, nako.
Mabilis.
I-PM niyo ako kung magkano bayad. Nako, pag-usapan natin yan. Kasi mabilis siya kausap, ti. Ano lang. Basta! Isang ano lang, isang kilong bigas, tsaka sardinas.
<laughs>
Ano to? Ayuda.
Grocery.
So, maraming maraming salamat, te, for making me beautiful.
Sige, oh, always.
Beautiful ka na ba?
Oo, I'm so beautiful. Di lang ako magpilik mata kasi wala akong pilik mata.
Di, makapal naman pilik ko tabi.
Mag, ah?
Makapal.
Oo. Tsaka mag-ano ako eh, tawag nito, magmamaskara ako later. And doon na rin ako magli-lip text kasi baka mag-aangkas ako, baka liparin din yung pilik mata, di ba?
Mag-aangkas. Ay, patay. Dapat pa rin na tayo kumudlit ng pang nose line.
Oo nga pala.
Oo.
Andyan pala yung tunay.
I'm kinisable.
Yan yung tunay na eyeshadow.
Oo.
Contour.
<laughs>
So thank you so much mga ka-PG for watching and see you on my next vlog.
Ay, oh, ang ganda ni... Ay, tangos ng ilong.
Bye.
<laughs>